Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Ipapakita ko naman sa inyo mga kapigi, yung mga alaga po naming mga fatteners na pangbenta. Palit muna ako ng slipper. Okay. Eto na, grabe. Ang lalaki ng katawan nila. Ayan oh. Oh. Duroc peitrain po itong mga lahi ng baboy namin dito. Kaya panalo po yung mga katawan nila. Mga Ayan oh. O, diba? Pasensya naman po sa mga alaga namin na napaliguan na namin itong mga to kaninang umaga. Ang dudumi na naman nila, diba? Ayan oh. Oh. Ay, grabe naman. <laughs> Labing-labing pa sila. <laughs> Pasensya na po, madumi po yung mga alaga namin baboy. Pero gusto ko lang po kasi ipakita sa inyo yung pigi nila. Ayan, tsaka yung likod, oh, grabe. Yun nga lang kasi madumi. Doon tayo sa bandaron. Itong mga to medyo malinis. Oh. Oh, ito malinis pa rin pala sila eh. Oh, yan oh. Napaliguan ko na to eh. Ang dumi na naman. Kaninang umaga naligo na kayo ah. Oh, sira na yung drinker nila. Oh. Oh, tingnan nyo, di ba? Ang laki oh. Nasa one hundred fifty-one days na po itong mga to. Oh, ayan, kumakain. Ito naman po yung mga gilts namin na pangbenta. Hmm. So, itong linggong ito hanggang next week, may mga magpipick up na po dito. Tsaka din dito sa kabila, ayan. Marami po kasi nagtataka kung pwede daw magkatabi yung manok tsaka baboy, di ba? <laughs> Ang dami po nagtatanong sa akin yan. Sa inyo po, sa case po kasi namin, nabanggit ko na po yan sa mga dati kong videos na wala po kasi kaming space dito sa farm po namin, kaya magkatabi yung baboy tsaka manok po namin. Intended po talaga to for piggery. Way back twenty eighteen, nag-alaga na po kami ng mga baboy dito. Yun na A S F. So nag-stop po kami hanggang sa nag-alaga po kami ng broiler, ng paitloging manok. Ayan. Kaya itong mga manok po namin dito sa kabila, Ililipat din naman po namin yan eventually at magkakal na rin po kami dahil yung ibang manok dyan na yung Lohmann po yung lahi, three years mahigit na po silang nangingitlog. Pero yun nga lang po kasi konti na lang po yung iniitlog nila dahil sa matanda na rin po yung mga manok namin. Kaya ganun, bibenta na rin po namin yung mga yan. Tapos ito naman mga nasa side na nandito, ah, decal boy po itong mga to, kaya yung itlog ng mga yan, maliliit compared dun sa Lohmann, di ba, malalaki yung itlog. Anyway, balik po tayo dito sa baboy po namin. <laughs> Ayan, so sa kabila baboy naman po, di ba? Kung may malaki naman po kayong space, pwede nyo namang ihiwalay yung manok at saka mga baboy ninyo. Sa mga gusto ko pala magpa-reserve ng mga pang-gilt or inahin, i-message nyo lang po ako para maibigay ko po yung contact number na tatawagan po ninyo. Naka-unlimited po kami ng pakain dito sa mga fatteners po namin, kaya tingnan nyo naman yung mga katawan nila, di ba? Ang lalaki. Mm. Saan ka pa? Panalo yung buyer namin dito. Oh, ito, tingnan mo yung pigi. Oh. Madungis nga lang kasi. Madumi na naman sila. Ayan, oh. Ang ganda ng pigi niya, di ba? Oh. Kaya, hindi rin makaangal yung mga buyer po namin pag nagsabi po kami ng presyo sa kanila. Yun, so sinusunod naman po nila. Ayan. Grabe, itong mga baboy na to, oh. Pati yung mga poops nila hinigaan na. Mm. Ang lalaki ng katawan, di ba? Ayan, oh. Oh. Oh, itong mga to, ano pa? Maliit pa kasi itong mga to, eh. Mga nasa fifty to sixty kilos lang. Kaya maghintay pa kami ng kalahating buwan yan or isang buwan, ganon, bago ibenta. Gusto ko kasi yung mga timbang nila nasa eighty hanggang one hundred ten sana eh. Oh, ito, ito. Itong umiinom na to. Ayan. Ang ganda ng katawan. Mm. Busog na busog. Ayan. So, doon na tayo sa likod. Bisitahin naman po natin yung mga inahin po namin.
Ayan. So, dito naman po yung bagong farrowing pen po namin. Naihiwalay na rin po namin yung nanay nila dito. So, nasa gestating area na po. Tsaka yung nandito. Ayan. <clears throat> Ito naman, ano yung binabaksin mo, Jerome? Iron. So, ito yung binabaksin po niya sa mga biik. Daviron Forte. Ayan. So, i-click nyo na po yung yellow basket. Murang-mura lang po ito. Tapos, syempre, pag na, na-inject niya na ng iron, ito naman po yung ginagamit naming mark stick. And then, sa syringe naman po ng mga biik, ito rin po yung ginagamit namin. O, ito rin po. O, para hindi rin sila magtae. Tapos, kapag nagbigay na po siya ng iron, at the same time, uh, nagugupit na rin po siya ng ngipin para hindi po masaktan yung nanay nila pag nagdedede. Hmm. Ayan, ginugupitan na yung ngipin. Ang talim kasi nung ngipin ng mga yan eh. Mm. Okay. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong videos. Happy farming everyone!